Okay? At ngayon, dito po tayo Hindi babas, Ito, pangirin, Dito hindi? <laughs> I don't I don't ba ang pa ba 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 recollection, ba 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 yung ba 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 Hindi, ewan ko lang sa inyo. Tatata -tata kayo, nag-attend. Nag-attend no? kami. Kami. I mean, Magsama kayo. Ba ang, ano ba ang t-shirt na? No? Aray. Ay, sa Parang Anong sa mga na lang <laughs> milan? Wheeler? Ay, melon. Sabi ko yung milan, wala Melon. Anong Anong milon? Anong milon? Melon. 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 Melon in Melon. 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 Melon.

Mayroon yung pakita mo siya, <laughs> Huling -huling sa din. Huling-huli sa akto. Ang president ng 1A. Sinasaktan ng mga Tara, ano. Tara, tuloy muna tayo. Gusto ko talagang uminom. Yan po ang oh. mga dakilang wheeler dito. Sa gilid, sa gilid ng assumption. dito po ngayon sa Aida at Francis Torres. Ana hindi Sa panahon yung

In. Let's meet Nicole. Oh, I